Ng hapon. Tatlo kaming nahuli ngayong tuna sa hapong ito. Dito sa batang ng ating amigo. Tatlo kami dito. Kaso lang, may dumating orca. Tatlong tuna ngayong hapon sa araw na ito. Ito na to. Isang magandang blessing na to sa amin ngayon. Araw na to. Sulod. Roger. Ang laki na ng buwan, mga idol. Dito pala kami sa ano, 30 miles mahigit. Ang daming batang ngayon. Okay. Bye, mga idol.